Good morning sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Ang project natin ngayon mga idol dito sa R B Mar Homes, Barangay San Isidro, Angono, Rizal mga idol. Ayan, nag-aakyat tayo rito ng ating materialis mga idol. Ayan, medyo mahaba-haba tong yerong iaakyat natin dito mga idol. Ayan. Sa part nga na to mga idol ay malapit na tayo matapos mag-akyat ng ating yero mga idol. Pero mayroon tayong problema dito mga idol dahil yung mga bended natin nasa ilalim mga idol. Hindi natin siya mailabas dahil may decking na nakatakip mga idol. At kailangan muna natin i-deliver yung decking dito sa kabilang barangay mga idol. Sa part nga na to mga idol ay malapit na tayong matapos mag-akyat ng ating yero mga idol. Ayan, yan yung ating yero mga idol. At meron pa sa truck, konti na lang yan mga idol, mga apat na piraso na lang yan. Ayan, at sasama kami ng kasama ko mga idol sa truck para mag-deliver sa ano, sa decking at makatulong kami mag-assist ng decking mga idol pagbaba dahil mahaba rin yung decking na na-order.
Jmsulapas T V mga idol.
Sa part nga na to mga idol ay on the way na kami doon sa kabilang barangay mga idol para ma-deliver natin yung decking na na-order mga idol. Yan, yung isang kasamahan natin yan mga idol, si George Mabini T V mga idol. Meron din niyang ano, meron din niyang YouTube channel at sa Facebook mga idol. Gumagawa rin siya ng mga vlog sa mga site na ginagawa namin mga idol.
Sa part nga na to mga idol ay nandito na tayo sa site ng pagdi-deliveran natin ng ating decking mga idol. At syempre tutulong tayo magbaba ng decking mga idol. At pagkatapos natin magbaba ay babalik tayo doon sa site natin para maibaba ang mga bended natin. Sa part na to mga idol ay nandito na tayo sa ating site. Nailagay na natin yung ating mga bended mga idol at nakapag-start na tayo dito mag-install ng ating gutter mga idol. At kasunod niyan, naglatag na tayo ng ating yero mga idol. Habang tayo nga ay nag-i-start mag-install ng ating yero mga idol ay bigla naman lumakas ang ulan, kaya sumilong muna tayo mga idol. Hanggang dito na lang muna yung ating video mga idol. Kita-kits tayo sa susunod nating video mga idol. Maraming salamat sa panonood.